Nalulungkot kami kasi una, yung binabato kay Inday, VP Inday na yung regarding sa confidential intelligence fund, no? <clears throat> Sa ano kasi namin is pabayaan muna natin na uusad yung ano ng COA bago natin siya i ano, kasi as of now trial by publicity siya ngayon eh.
Yan ang komento ni Vic Noval, isa sa mga lider ng Sara All Parallel Group, matapos ulanin ngayon ng mga paninira si VP Sara Duterte. Ayon kay Noval, hindi na nila matiis ang mga paninira sa Vice Presidente, kaya napilitan silang lumantad at magpa-interview. Saad niya, may 4 to 7 million na miyembro ang kanilang grupo mula sa mahigit 700 parallel organizations sa buong Pilipinas para kay VP Sara. At ang issue raw ng confidential funds na pilit pinapahid ngayon sa Vice Presidente ay hindi raw nila matanggap. Lalo na't kilala nila na sympathizers ng kalaban ng gobyerno ang mga bumibira sa nakababatang Duterte.
Sinisiraan siya ng grupong Makabayan Bloc kasi alam nila na medyo sila yung tatamaan sa CIF ni VP Inday. Kasi I'm sure yung lahat ng mga programa ni VP Inday is para sa mga kabataan.
Halata rin daw na naghahanap ng butas sa mga makakaliwa sa Kamara sa ambisyon na siraan ng pangalawang Pangulo. Binira rin ng grupo si Senator Risa Hontiveros na isa rin daw sa mga komisyon sa confidential funds ng OVP at DepEd. Lalo pat may mga atraso pa raw ito sa PhilHealth na hanggang ngayon ay wala pang paliwanag.
Wala siya sa posisyon na mag-question sa kay VP Inday. Kasi as of now, hindi pa nga niya na-explain kung ano nangyari doon sa bonus na 1.6 na ginawa nilang bonus sa PhilHealth. 1.6 billion na ano, until now, hindi pa niya na-explain yan eh.
At ngayong ino-operate daw si VP Inday ng mga tinawag nilang may ambisyon sa susunod na eleksyon, hindi raw patatahimik ang Sara All Parallel Groups.
Sa amin lang, basta papaalam lang namin kay VP Inday na mahal namin siya at hanggang sa huli ang suporta na ibibigay namin sa kanya.
Nanawagan naman ang grupo kay Pangulong Bongbong Marcos na suportahan nito si VP Sara laban sa mga paninira. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.